Magandang araw po sa ating lahat, mga ka-DHB. Ang topic natin sa araw na ito, mga ka-DHB, paano ba natin maiiwasan ang ASF? Meron po tayong ibibigay sa inyo at ibabahagi sa inyo na 10 dapat nating gawin para maiwasan natin ang sakit na ASF.
Dahil uso na naman po ang sakit na ASF at bumalik na naman po sa ating lugar yung ASF, pag-uusapan na naman po natin uli kung paano natin maiiwasan si ASF. Number 1 ay obserbahan natin palagi ang ating mga alagang baboy araw-araw. Number 2, huwag magpapakain ng kaning baboy o mga pasaw. Number 3, ugaliin ang paglagay ng foot bath o disinfectant sa ating mga aapakan bago tayo pumasok doon sa ating mga kulungan o sa loob ng inyong kulungan o kung lalapit po kayo sa inyong mga baboy. Nang apat o number 4, kung sakali mang pumunta kayo sa ibang lugar na may mga alagang baboy o di kaya ay sa palengke ng karneng baboy, ugaliin po nating maligo muna at huwag po kaagad dumiretso sa inyong mga kulungan, sa inyong mga alagang baboy. Number 5 mga ka-DHB, huwag na huwag kayong magpapapasok ng ibang tao o gamit o kung ano man pong pwedeng pumasok sa inyong area o sa inyong kulungan ng inyong baboy. Number 6, iwasan na manghiram ng mga gamit na galing sa ibang farm o iwasan natin na hindi mag-sterilize ng mga gamit o mag-disinfect ng mga gamit na gagamitin ng inyong mga technician. Number 7 ay magsuot ng tamang kasuotan sa pagtatrabaho at mga gamit lamang ito sa inyong mga baboy o sa inyong mga kulungan. Number 8 ay makakabuti po sa atin kung ang ating mga kulungan ay babakuran po natin ng mga net ang paligid. Number 9 ay panatilihin po nating nakadisinfect at malinis ang ating paligid ng ating mga kulungan. Panghuli mga ka-DHB ay napaka-importante nito, kontrolin po ang mga insekto na lumalapit sa ating mga kulungan. Gaya na lang po ng langaw, mga daga, ibon at iba't iba pang mga hayop. At kahit na mga tao mga ka-DHB, dapat kontrolin natin na makalapit sa ating mga kulungan. So kung masusunod po natin itong mga tips na ito mga ka-DHB, ay pwede na rin po natin maiwasan ang sakit na ASF. Tandaan lang po lagi, prevention is better than cure mga ka-DHB. Hanggang dito na lang po ang ating konting tips para maiwasan po natin ang sakit na ASF. Babu!